Good morning! Busy Tuesday tayo. Ayan, at nag-set up nga tayo dito sa ating barangay sa kahabaan ng Bagong Lipunan. Good morning sa inyo lahat. At nandito na nga ang Leveriza Malate Fire Rescue para salinan ng tubig ang ating sinet up na mga small pool para sa pool party ngayong maghapon na gaganapin dito sa atin sa Barangay 711. Doon kayo! Mamaya!
Mamaya daw!
Ayan, at sinasalina na nga ng tubig ang ating mga magigiting na fire volunteer ng Leveriza Malate, Manila, ang ating rescue team. Ayan, dito. Ayan. Para magkaroon ng konting enjoyment ang mga kabataan nating mga bulinggit. Ay, bulinggit ba itong mga to? Hindi naman mga bulinggit to. <laughs> Ayan, at anim na pool. Pitong pool. Na Papasalamat kami kay Congressman Erwin Cheng na sineset up din dito.
Pitong pool.
Sineset up din dito, ayan, dalawang pool na ano dito, sineset up. Maraming salamat, Congressman Erwin Cheng. Ayan, ang ating congressman sa ikalimang distrito ng Maynila. Papasalamat din tayo, syempre, kay Konsehal JB Hison. Ayan, Konsehal JB Hison. Maraming maraming salamat sa mga swimming pool na to na iyong pinahiram. At sa ating SK Council at sa Barangay, Sangguniang Barangay Council na pinamumunuan ng ating chairman, Chairman Tonton Torcelino. Huwag kayong maingay. Tigil. Ayan. Meron din tayo small pool na sinet up naman. Kagawad Ismael Aguirre. May bago tayong tent.
Ayan, medyo busy ang ating Tuesday, kaya mamaya magsiset up naman tayo ng mga upuan at lamesa ron para sa kanilang feeding. Oo, uwi muna kayo maligo. Huwag muna kayo rito. Ayan. Excited na yung mga bata. Sobra. Ayan, Kagawad Duel Yekla. Siyempre, Kagawad Duel Yekla. Kagawad Aldi Poronda. Kanina pa rito kami. Kagawad Ismael Aguirre. Siyempre, Alpha. Number 1.
Duty nyo ah.
Yan ang duty. Ando naman si Kagawad Mike Gramatica. Yun, tumutulong mag-set up doon. At yan. At kami nag-umpisa ng setup dito. Kanina pa kami mga alas 7 ng umaga. Naglagay tayo nito. Ayan, busy, busy ang ating Tuesday. Kaya hopefully, tagumpay itong ating pool party kahit wala tayong budget. Basta tulong-tulong. Okay lang. Ha, tumatawa yung si Kagawad Ismael Aguirre. Pag ito naman budget, budget ngayon eh. <laughs> Ayan. So, babalikan namin kayo para sa proper party ng mga bata mamaya. Pool party. Todo na to. Balikan namin kayo. Uy, maligo kayo. At nagbabalik nga ako sa inyo, no? At ito nga, kakain muna kami. Nilatag namin itong lamesang dinonate sa atin ng ating mga mababait na sponsor. Yan, sila Mami Mads Lutz, Koyang Vlogs, Ma'am Edge, Mami Angels TV, Official, at Team Angel, Team Smashy, Mega Love Shoutout, Bro PSP. Thank you very much. Ayan. Yung mga upuan natin, nakaready na rin para sa ating pool mamaya. Doon, yan. Kami mga nanganghalian muna at kami kanina pa rin itong umaga. Uy, Kagawad! Ismael Aguirre, sa kabisera natin.
Salamat po.
At syempre, Kagawad Aldi Poronda, Papa Ethan Arnold, ang mag-team na Lilia at Joel.
Kaya nakakaya.
Ang artista ko, Kagawad Mike Gramatica!
Kaya tayo, kaya.
SK Kagawad, JJ De Guzman, aming kapitana, ang gandang aming SK Chairman. Ayan.
Kain po.
SK Chairman Res Silva, Michael Gastor, ayan. Ayan, pagsasaluhan natin yung Thank you very much. Isang lamesa kami rito. Ang Barangay Council, ang mga gumanap ngayong umaga na to sa pagsasaayos ng ating magandang sinet up na party, pool party para sa mga bata. Pool Party 2024. See you later! Kain muna tayo. At eto nga po, tapos na kaming kumain. At eto na nga po, gumagawa na po kami ng popcorn. Yan, si Kagawad Ismael Aguirre, ang tagagawa ng popcorn. Maraming maraming salamat ulit, Kabaka Foundation. At lagi niyong pinapahiram sa inyo, sa amin pala itong popcorn maker na to.
Thank you very much. At dito nga binabalot naman ang ating mga kasamang barangay police. Na pinangungunahan ni Kuya Pete at ni Ate Willia ang mga popcorn. At si Jerome naman ay parating na ayon at pinainutusan natin bumili ng karagdagang hajibar para sa mga bata. Ang kakainin nila mamaya-maya lang ng konti. Ayan na nga po, dumarating na nga po at sinabi ko nga, Apat sakto, walang sukli.
Apat sakto.
Apat sakto. Ang resibo, walang resibo. <laughs> Ayan nga po, at maya-maya lang alauna. Ang oras po natin ay 12:35. At maya-maya po ng konti, alauna po ay magsisimula na. At atat na atat na itong mga kabataang ito para magsiligo. At kakain pa dyan ang fire volunteer natin na nagsusupply ng tubig doon. Dito sila po pwesto, kakain. Ayan nga po, at dito naman po sa si Kapitana, nagpapahangin muna at napakainit ng panahon. Ayan. At ito na nga po, at magsasaing na nga tayo para sa mga bombero. Ito na nga po, kumakamot ng ulo. <laughs> Ayan. Balikan natin kaya. At ito na nga, nag-e-enjoy na. Nag-e-enjoy na ang mga bata. Ayan. Ang saya-saya nila. Nandun sa kahon. Sa kahon. Sa kahon, sa loob, sa mga pasyo. Ayan. Nag-e-enjoy na silang maligo ang mga bata natin sa Barangay Singko. Ayan. Ang sasaya. Andito ang mga chikiting. Ha. <laughs> Ito. <laughs> Sarap ang ligo nila, oh. Ha? <laughs> So, basta yung cellphone. Huwag na ganyan ang tubig!
Huwag na ganyan ang tubig!
<laughs> Ang saya ng mga bata, oh.
Lagi smoked up, ang daming ulo. Nagmatigas sa akin, bro, yabang kinukulo. Kumakain sa mga haling batang haling mistake. Ito yung sugat na kailangan ng makakatubi. Sabihin nila na kami di makakasabit. Kung ano pa ang mangyayari sa amin.
<laughs> At ito na nga, nandito naman ngayon, dumating naman sa atin ngayon sa ating pool party dito sa Barangay Singko, ang staff ni Konsehal Mon Yupangco. At may dala-dala sila rito ngayon. Timpla sila ng juice. Maraming maraming salamat, Konsehal Mon Yupangco, sa iyong pinadalang support sa amin dito sa pool party ng Barangay Singko. Thank you, thank you very much sa kanyang mga staff. Ayan, maganda nila ate. Hello po, mega love shoutout sa inyo. Ito si Asteng Gala, ang vlogger ng Barangay Singko. Ayan. Ayan. Thank you, thank you, idol, mga idol. Maraming salamat. Ay, si Kagawad nandun. At samantala yung mga kabataan natin doon, nandun, ang sasayang kukulit, ang lilikot. Ayan, samantala, habang sila nagsasaya ron, dito naman tayo, nagpe-prepare naman ng mga staff ni Mon Yupangco, Konsehal Mon Yupangco, ng masarap na juice. At ang flavor ay iced tea. Sarap niyan, iced tea. Ayan. Ready ka na ba, boy?
Ready na, Kabs.
Uminom ng iced tea. Masarap yan pag may <laughs> Alfonso.
May gin, may gin.
Ayan. Thank you very much muli, Konsehal Mon Yupangco. God bless you more. Thank you. At balikan namin kayo. Uy, mega love shoutout, Kagawad. O, kapadayaw ng Barangay 7. Shoutout sa'yo. Napadaan ba kayo sa pool party namin? <laughs> Thank you. At pagkatapos nga nilang maligo, yan nga ngayon sila, kakain naman sila. Ayan, dito lang sila kakain. Yan ang juice naman ni Mon Yupangco. Konsehal Mon Yupangco. Ayan.
Makulit, ha?
At samantalang busy-busy naman dito ang ating mga kasama. Si Ponky, busy-busy kumain ng popcorn. <laughs> Yan, maraming salamat, Kagawad Gramaticas. Masarap na sopas.
Pakuha na ako ng kutsara.
Ah, yan na. <laughs>
Dalawa po.
Bakit? Kain kayo sopas, masarap yan. May vitamin na yan, pampalakas. Ayan, kumakain na mga bata. At ito na nga po, no? At medyo pagod na kami at na umupo muna kami rito. At samantala, nagsasaya pa rin yung mga bata ron. At kami na dito ay pagod na. Nangalay na kakat. Ayan, andun yung mga kasama natin, gumagawa pa rin hanggang ngayon. Kaya yan ang matagumpay na pool party 2024. Congratulations sa ating mga kagawad na kasama. Siyempre, sa ating mga SK Kagawad, SK Chairman, siyempre. Thank you very much sa inyo. Sa mga nag-sponsor, maraming maraming salamat. JB Hison, Konsehal JB Hison, Konsehal Mon Yupangco, aspiring Councilor Seb Loriano, and aspiring Councilor Tolmac Ignacio, at syempre, Kagawad Mike Gramatica sa masarap na sopas at sa masarap na popcorn, Kagawad Ismael Aguirre. Ayan, thank you, thank you very much sa ating Barangay Police Force na nag-set up, tumulong sa pagsiset up nito. Kay Ate Banji na nagluto ng masarap na sopas. Yan, thank you very much, Ate Banji Alonso, sarap. At sa ating mga barangay police nga. At sa inyong lahat na hindi mababanggit, thank you very much sa mga magulang, sa mga kabataan nag-support dito sa ating Pool Party 2024 dito sa Barangay 711. Ay, pagod na ako. Thank you very much. At more blessing. Kay Congressman Erwin Cheng, thank you very much din po. Ayan, maraming maraming salamat. Siyempre, hindi magkakaroon ng swimming yan kung wala yung ating tubig, no? So, maraming salamat sa Leveriza Malate Fire Volunteer. Thank you very much po sa inyo. God bless you. Hanggang sa muli. Asteng Gala is now shining out. Thank you. God bless. Uy, yung anak ko. Ano pa yung anak ko? Panganay ko. Tinda ka ba? Ha? <laughs> Happy birthday, Marilyn Diego.